Codera, Jolito Maca, Jake Aguilar. Ang bus number 8 po ninyo ay nasa Pergola, Macapagal. Kapatid na Adrian Labrage, pinapasabi po ng Kakim Labrage na ayaw mag-send ng text niya. Huwag kang sa pwesto mo, punta na lang siya dyan kung nasaan ka man.
Ano abilin ninyo? Nang?
Ngipin dito.
Ano abilin mo?
Wala, maino.
Ah.
Sa mga kapatid, sa mga lokal ng Maimpis, Distrito ng Pampanga North, andito po ang Ka Ariel at Kaner sa harap po ng Manila Ocean Park or dito po sa paging area. Ulitin ko po, sa mga kapatid sa lokal ng Maimpis, Distrito ng Pampanga North, andito po ang Ka Ariel at Kaner sa harap po ng Manila Ocean Park. Kapatid na Gerald Hernandez at Jeffrey Dacanay, hinahanap po kayo ni Ka John Ace Dacanay. Magkita po kayo dito sa paging area. Para po kay Kabong Habla. Kabong Habla, hinahanap ka po ng Ka Antonio Belmonte dito po sa paging area. Kabong Habla, ang naghahanap po sa inyo ang Ka Antonio Belmonte. Puntahan niyo po
Dapat sinabi niya sa ano na lang.
Kapatid na Marites Gatchalian Timon, nandito po kami sa harap ng Manila Ocean Park ng mga anak mo. Nawawala ka po. Kurt Jacob Purka Sachi, lokal ng Silangan, Distrito ng Marikina, mangyari pong pumunta ka dito sa paging area. Tinatawagan po ang kapatid na RD Barion at kapatid na Benz Fajardo, lokal ng BF Homes Parañaque. Nandito po ang Ka-Richard sa corner, Roxas Boulevard, Kalaw Avenue. Magkita po tayo dito sa may LED wall or dito po sa paging area.